Yun mga kamisteri, so good morning. So good morning, good morning. Nandito na kami sa aming stop point. Yun, so papunta na mga kamisteri. So yun, breakfast muna kami dito. So swerte, nakaparking talaga kami doon. May umalis. Okay, alright. Morning, morning. Yun mga kamisteri, so di tayo nakapag-update kaagad. So andito na pala tayo sa Malvar. Yun, di na natin muna hindi pa ito masyadong matigas, baka magkaroon pa ng crack. Kasi maulan din dito kahapon. So ulan ng ulan araw-araw. Basa ang ilalim, baka mapuwersa. Huwebes pa naman yan na semento. So yun, patuyuin muna natin siguro mga next week Monday, pwede na tayo dyan makaakyat. So lalo-lalo na ito, basa-basa pa. Yun. Yun, so mga kamisteri, so nagwalis-walis muna ako dito sa loob. Kasi binawasan natin. Nagwalis-walis muna tayo. So yun na yung nasa ano, malinis na. Malinis na yung nasa loob mga kamisteri. So sa likod na ang binabalak na sunod na ano, construction dito na sa likod. Yan. Yan na sa likod na. Yun yung pinalitada natin kamisteri. Oh. Tuyo na. So nag-i-stock ng tubig. Nag-i-stock ng tubig yung corner. Oh. Uy, may tagas ang tubig sa likod. So yun yung pinalitada natin kamisteri. Oh. Yung dugtungan natin. Yan, okay na yan. Yun, alright. Nagka-stock ng tubig kamisteri, so lalagyan natin ng topping yan. Yun mga kamisteri, so walang ganong trabador dito ngayon. So mga retouch-retouch lang ang ginagawa nila. Siguro maaga rin kami uwi mamaya.
Okay, alright. So sa Monday na. Ang balik natin dito. Yun mga kamisri, so update tayo mga kamisri. So lumabas kami ni Lolo. Pumunta kami dito sa ano, Fiesta World Home, sa home center nila. So nasa likod pala, napakalayo. Eh nakapag-park tayo sa harapan nitong Fiesta Mall. So hinatid ko muna doon si Lolo. Tapos kukunin ko ang aming sasakyan at doon na tayo paparking sa malapit. Okay, wala kasing ano eh, sign man lang mga kamystery. First time namin pumunta dito. First time ko. So di namin nakita yung ano, signboard. Ang signboard kasi ano yung Lorenzo's Place. Di nakalagay yung ano, yung home center. Oh, madulas, madulas. Ano, may tubig. So yun. Alright, so ang parking namin nandun sa dulo, sa may supermarket. So ikot tayo. Kunin ko tapos balik na doon. Okay, alright. Yun. Ba, malayo-layo din yan ah. Parang mga 300 meters siguro. More than 300 meters. Yun doon sa hanggang sa likod. Alright. Palabas dito sa ano. So halos dulo na ang parke oh. Dito sa may supermarket na nila. Yun. Parang ano yun. Tiyanggi-tiyanggi, parang Divisoria Mall. So nandito mga electronic nila. So ito yung supermarket. Yun oh. Ito yung kanilang supermarket. Nakalagay, ibang level ang development. Alright. Yun, doon na tayo nakaparking. So yun. Kunin na natin sa Innova. Yun, no. Kanina katabi ko doon mga kamisteri, tricycle eh. So katabi na namin na kotse. So mainit, mainit ngayon mga kamisteri. Kanina medyo maambon, makulimlim. Ngayon mainit na. Okay, alright. So update tayo mga kamisteri kung ano yung mapipili ni Lolo doon na kama kasi nalalapit na rin na paglipat nila dito sa Batangas. Patapos na rin kasi yung kinoconstruct doon na binabantayan natin. Naka-flooring na doon sa driveway. Yun, alright. Mga kamisteri, so nandito na tayo si Innova. So kanina may vacant dito. So meron na nakaparada. Yun, may food street pala dito mga kamisteri, siguro sa gabi ito. So may lugawan dyan.
Pasok na tayo, hanapin na lang natin si Lolo sa loob. Ito, entrance, rainy day sale. Hanggang August eh, bare months na, October na, wala na sigurado. Yun oh. Fuji Denso, mga electric fan. Lexing. So, dito tayo. Yun, dito tayo sa kama. Nasa si Lolo. Alright. Yun. Yun mga kamisteryo, so good afternoon. Inantok tayo dun. So lalabas kami pala mga kamisteryo, pupunta kami sa Abenson. Dahil baka mag-order si Lolo ng appliance na. Yung una, yung aircon muna, yung si Carrier. Yun. Yun, alright. So sabi ko kay Lolo kasi mga 2 to 3 minutes kasi napaka mainit pa. So yun na. So nag-ikot-ikot muna sa loob ng ano. Ang laki ng pinagbago to mga kamisteryo yung bahay na to kasi nung nakaraan iba yung gate. Yun oh. Yung grill dyan iba. Tapos walang bakod doon. Yung bakod na yan, in extension lang. So puro ano yan, puro damo. Tapos yan may driveway na. Yun, o ayan na si Lolo. Alright. So let's go. Kita-kita kits tayo sa Abenson. Sa ano, Tanauan. Alright. So yun mga kamisteri, so dito na kami. Sayang may parking sana doon. Alright. So lipat natin kung walang pa-parking. Lipat natin. Dito ako naka-parking mga kamisteri sa kabila. Oh. Yeah, meron ng sakyan. Sayang, meron na. Pero okay na yun siguro. Goods na ako doon. Yun oh. Yun. Mabilis, mabilis. Ang daming sakyan. Alright. Kung hindi nila makita, sayang dahil sakto sa ano, sa hagdan tulay. So pag doon kasi layo ikot, so subukan natin. Baka makaparking tayo mga kamisteri. Yun. Abutan sana para mas malapit-lapit lakad namin ni Lolo paglabas.
Yun, alright. So, yun oh, mga kamisteri. So, abot tayo. Eksakto tayo. Yun. Yun. Alright, inabutan natin. Ay, mga kamisteri, kasi inabutan natin ang parking. Alright. So, mayroon sana. Ah, nahulog ang aking jersey. Yun. Ito mga kamisteri, chinecheck ko tong ano, side tsaka sa likod kasi minsan di siya sumasama yon, sumama. Good. So dito kasi para pagbaba namin ni Lolo dyan mamaya, sakto na yung aming sasakyan. Yun. So dito kami sa ano, Walter Mart. Abenson Walter Mart sa Tanauan, Batangas mga kami. So diretso na ako dun. May nakita ko dito karga na Kia. Okay na rin yung mga kamisteri, yung Kia. Kia, Hyundai, tsaka yung L3. Madulas yung basa. So yun, dito. Ah, okay na rin si Kia oh. Almasora na Kia L300 FB. Mahaba siya mga kamisteri kasi ano rin nung ano L3. Yun. K2500. So yun oh. 1.2. So mahal. Alright, so super carry ba na lang tayo tsaka L3. 1.2. So Isuzu ko na lang na Travis. Ito madam. Okay. Yung punta na tayo sa Abenson mga kamisteri. Woohoo! Dami tao kasi Sabado. So si New York Pizza style oh, pila. So yun mga kamisteri, Abenson. Yo mga kamisteri, so good evening. So nandito na tayo sa Tambayan. Meron tayong pasahero sa aking motmot.
May nakuha na akong pasahero sa aking motor mga kamisteri. So yun, no. Ang pasahero ko mabigat, isang kartong malaki. Yun, naigapos ko na siya. Okay, alright. Sabi kasi ng client ko, baka maban din ako dito pre. Sabi kasi ng client ko mga kamisteri, mga parts lang ng ano, pyesa lang ng computer. Pyesa nga, sangkaterba. Ito. Bang ano, sangkaterbang pyesa, talo pa yung computer package pre. Alang ya. Buti pa itong mga to oh. Oh, buti pa itong mga to, paldo na oh. Birthday boy kahapon. Dapat pre nagpainom ka kahapon.
Wala nga eh. Wala kang gusto.
Hindi ka na painom. Okay, alright. So abang pa tayo ng isa para sulit pang gasolina. Okay, alright. So yun. Yun mga kamisiri. So kamisteri. So update tayo. So na-drop off ko na yung aking isang deliver, yung nakakarton mga kamisteri. Diyan natin sa iskinita natin yan i-drop off. So ngayon diretso na tayo sa 13. Susunduin ko na lang yung anak ko doon sa Alfamart 13. Okay, alright. So isang booking. So ano rin siya, 600 pesos siya yung bulky na yun. So goods na din para sa atin. Pauwi din naman tayo. Okay, alright. One down. So 11:30 na. So diretso na ako sa 13 Martires. Sundo tayo. Okay, alright. Mga kamisteri, so dito na rin kami ni Red. Parking na dyan si Red. So yun, alright. Tuyupi pala ang aking plate number. O, para may nasayaran kasi kanina eh. Ayusin natin mamaya. Nayupi pala. May nasayadan kasi mga kamisteri kanina, yung pala plate number ko yun. Yun, alright, okay na. Yun. Yun, alright mga kamisteri. So salamat sa Diyos at ligtas tayo. Ligtas kami na nakauwi. Okay, alright. So, evening. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe po, like and share, at paki-click ang notification bell para ma-notify ka po sa mga upcoming video ma-upload ko sa aking channel. Okay, alright. So, peace. I'm out.